Bago tayo mag-umpisa, magsitayo muna ang lahat para sa ating panalangin. Sheena, maaari bang ikaw muna ang manguna sa ating panalangin? Amen! Magandang umaga, mga bata! Bago kayo umupo, pakiayos muna ang inyong mga upuan at pulutin ang mga basura na nasa inyong paligid. Okay, maaari na kayong umupo. Makinig kayong mabuti. Mahusay at walang lumiban sa inyong klase ngayong araw. Inaanyayahan ko ang lahat na tumayo at ating kamustahin ang ating mga katabi kung ito'y humihinga pa.
Patay na.
So, maghanap muna kayo ng kapares. Lahat na ba ay may kapares? Okay. Pamilyar ba sa inyo ang kantang Kamusta Ka? Okay, ganito. Ating kantahin ang Kamusta Ka. Pagkatapos natin kantahin ang Kamusta Ka, dapat makita ko na iba na ang inyong kapares. Maliwanag?
Opo.
Simulan na natin. Kamusta ka? Halina't magsaya. Ipalakpak, ipalakpak, ituro ang paa. Padyak sa kanan, padyak sa kaliwa. Umikot ka, umikot ka, humanap ng iba. Kamusta ka? Halina't magsaya. Ipalakpak, ipalakpak, ituro ang paa. Padyak sa kanan, padyak sa kaliwa. Umikot ka, umikot ka, humanap ng iba. Kamusta ka? Halina't magsaya. Ipalakpak, ipalakpak, ituro ang paa. Padyak sa kanan, padyak sa kaliwa. Umikot ka, umikot ka, humanap ng iba. Magaling, mga bata! Palakpakan natin ang ating mga sarili.
Maaari na kayong umupo. Bago tayo magsisimula sa panibagong aralin, magbalik-aral muna tayo. Naaalala niyo pa ba ang tinalakay natin kahapon? Okay, Jane. Ano ang natutunan mo sa araling iyon? Mahusay! Handa na ba kayong matuto? Tayo'y magsisimula sa ating talakayan. Para sa pagsisimula ng ating pag-aaral, magsisimula tayo sa unang pagsasanay na kung saan pipili kayo sa mga larawang ito kung alin ang pinakamahalaga. Maliwanag? Babasahin ko muna ang panuto. Batay sa larawang nakikita, alin dito ang nagpapakita ng pinakamahalaga? At ipaliwanag ang iyong napili. Okay, Mark. Ipaliwanag ang iyong napili. Mahusay! Jane? Ipaliwanag mo rin ang iyong napili. Magaling! Batay sa inyong nakikita dito sa harapan, ang mga larawang ito ay nagpapakita ng tamang pagpapasya. Bago tayo tumungo sa ating aralin, magkakaroon muna tayo ng maikling gawain. May inihanda ako sa inyo ng isang tula na kapupulutan ng aral. Basahin ninyo ng maigi ang tula na pinamagatang Ang Tamang Pagpapasya, na sinulat ni Arlene Quijano Egca. Basahin maigi ang tula at sagutan ang mga sumusunod na katanungan. Meron lang kayong 5 minuto para sagutin ito. Tapos na ba ang lahat? Kung tapos na, ay may gagawin tayo. May itatanong ako sa inyo batay sa tulang inyong nabasa. Pero gagawin natin ito sa pamamagitan ng pagpasa ng bola, na kung saan ipapasa niyo ito sa inyong mga katabi.
Kung maaari, ay dapat walang masaktan sa pagpasa ng bola. Maliwanag? Ibibigay ko na dito sa unahan ang bola. Sino kaya ang maswerteng makakuha ng bola? Hinto! Okay, Kathy. Ito ang katanungan. Batay sa tulang nabasa, para sa iyo, bakit kailangang pag-isipan ng mabuti ang desisyong gagawin? Mahusay! Mahalaga talagang pag-isipan ng mabuti ang desisyong gagawin upang maiwasan ang pagkakamali sa paggawa ng pasya. Base sa inyong ginawa, may ideya ba kayo kung ano ang bagong tatalakayin natin ngayon? Ashley! Mahusay! Ang tatalakayin natin ngayon ay ang kahalagahan ng mabuting pagpapasya sa uri ng buhay. Ang lahat ng kilos ng tao ay bunga ng proseso ng pagpapasya. Nagsisimula ito sa simpleng pagpapasya katulad ng kung ano ang damit na isusuot, kakain ba ng hapunan, hanggang sa mga komplikadong pagpapasya katulad ng kung ano ang kursong kukunin sa kolehiyo. So ano nga ba ang proseso ng paggawa ng mabuting pagpapasya? Meron ba sa inyo dito ang nakakaalam kung ano ang proseso ng paggawa ng mabuting pasya? Mark. Mahusay. Ang mabuting pagpapasya ay isang proseso na kung saan malinaw na nakikilala o nakikita ng isang tao ang pagkakaiba-iba ng mga bagay-bagay. Mahalaga ang prosesong ito sa ating pagpili. Ang una at pinakamahalagang sangkap sa proseso ay ang panahon.
Kadalasan, ito ang una nating hinihingi upang makagawa ng pasya. Karaniwan na mga linya ay ang "Bigyan mo ako ng panahong makapag-iisip." Sino ba sa inyo dito ang nakapagsasabi na ng ganon sa ibang tao? Mahusay! Ang mga instrumento o gamit sa mabuting pagpapasya ay ang ano ba ang mga ginagamit na mga instrumento sa paggawa ng pasya? Ang instrumento o gamit sa mabuting pagpapasya ay ang isip at ang damdamin. Bakit nga ba? Ang ating pag-iisip ay pinagninilayan natin ang mga impormasyon at tinitimbang natin ang mga kabutihan at kahulugan sa ating mga pamimilian. Ngunit hindi lamang ang isip ang umiiral sa ating ginawang pagpili dahil kinukonsulta rin ng ating damdamin upang tiyaking kagustuhan nga natin ang ginawang pagpili. Kung kaya, sinasala ng ating damdamin ang anumang natuklasan ng ating isip upang pagbatayan ang pagpili, upang gawin atin ang pagpapasya. So, ito ang mga proseso ng paggawa ng mabuting pagpapasya. Ito ay ang panahon, isip at damdamin. Pagpapasya. Bibigyan ko lang kayo ng 5 minuto para tapusin ang gawaing iyan. Ngayon ay dahil naiintindihan niyo na ang kahalagahan ng mabuting pagpapasya, ay mayroon akong inihandang maikling gawain para sa inyo. Tumingin dito sa harap. Babasahin ko muna ang panuto. Isulat ang salitang tama kung ito ay wasto at mali kung ito ay di wasto.
Unang katanungan, sa paggawa ng pasya ay kailangan itong paglaanan ng panahon. Pangalawang katanungan, di na kailangan pag-isipan ang gagawing desisyon. Pangatlo, ang instrumento sa mabuting pagpapasya ay isip lamang. Pang-apat, ang mabuting pagpapasya ay isang proseso. Panglima, ang lahat ng kilos ng tao ay bunga ng proseso ng pagpapasya. Tapos na ba ang lahat? Kung kayo'y tapos na, ay mayroon akong hinandang katanungan para sa inyo. Pero bago ang lahat, kumuha muna kayo ng isang malinis na papel. At kung wala naman kayong papel, ay humingi kayo sa inyong mga katabi. Lahat na ba sa inyo dito ay may papel na? Kung meron na ang lahat, ay babasahin ko na ang katanungan. Kung ikaw ay naglalakad sa gilid ng kalsada at ika'y biglang nagutom, subalit ang iyong dalang pera ay 10 piso lamang. Ano ang bibilhin mo? Biscuit, tinapay o lugaw? Sa pagpapasya, isipin mo kung alin sa kanila ang mura, masarap at nakakabusog. Isulat sa malinis na papel ang inyong mga sagot. Sa paggawa ng gawain iyan ay bibigyan ko lang kayo ng 5 minuto para matapos sa ang gawain na iyan. Tapos na ba ang lahat? Kung tapos na, ay makinig kayong mabuti para sa inyong takdang aralin. Babasahin ko muna ang panuto. Isulat sa graphic organizer ang mga proseso o mahalagang gawain para sa mabuting pagpapasya. Bukas ay pipili ako ng 5 estudyante at ipaliwanag ninyo ang inyong sagot sa buong klase. Sana'y marami kayong natutunan sa araling ito at sana'y ito'y magsilbing gabay para sa inyo para sa paggawa ng mabuting pasya. Ano nga ang tinalakay natin ngayon?
Ang tinalakay natin ngayon ay ang proseso ng paggawa ng mabuting pasya. Kung ikaw ay nakakagawa na ng pasya, ay hindi mo na ito mababawi pa. Kung kaya't pag-isipan ng mabuti ang pasyang gagawin. Ang bawat pagpapasya ay may kaakibat na epekto. Paalam, mga bata!